Kuman. Naway na. Wala na. Yun, yun, to, to! Si, ah, nagbalik. Baba, Mark. Kuya Mark. Kuya Mark.
<laughs> Wala, ang dilim.
Kuya Mark.
Wala. <laughs> Aray ko. Grabe. Woo!
Wala.
Dito tayo. Hey! <laughs> Hello. Kamusta?
Kailang.
Sino si Ellie?
Ayun o.
<laughs>
Bakit ba ka dito nag-abot?
Ha?
Bakit ba ka nag-abot di?
Wa?
Wa.
Ganun talaga.
Hindi.
Busy. <laughs>
Hadya ako.
Hello. Yo, kamusta mga mata? Ngayong hapon, mangunguha kami ng bangsod o yung pilipit na suso. Nandito kami sa boundary ng dagat tsaka ng ilog. Boracay. Dito kami sa ano, uh, Motag, Malay Aklan. Low tide oh. Ito yung ilog.
May dala na akong lalagyan. Net tsaka gloves. So dito kami mangunguha. Sama ko si Gab, Gabriel tsaka si Toto. Yan. Yan, habang low tide, madaling manguha ng mga bangsod. Ganda ng ilog oh. Yan. Dugtong ng dagat. Ayan, Boracay na yan. Oh, habang low tide, dito tayo. Yung dalawa oh. Linaw oh. Huwag niyong bulabugin yung lupa ha, para mabilis makita. Ah, ang lamig. Ligo sila. Dito kami sa may parting Bakawan kasi dito mas maraming mga naiipon. So sa mga hindi pa nakakita ng mga pilipit na suso, ayan oh. Yan!
Hey, anga.
Angas! Ang dami oh. Yung mga black na yan. Kukuha ko yung mga malalaki lang.
Gigil.
So yan, sa bungad lang, ang dami no.
Ikaw ni una.
Gab, pogi pose.
Kagayan? Ay, tatay!
<laughs>
Ako!
Uh. <laughs> Hindi na oh. Yan, bakawan. Ang daming alimango dito. Pero ako, ang pakay ko dito yan, mga tawag nila bangsod. Dito sa ano, Aklan, sa Malay. So, comment kayo kung saan probinsya kayo, tapos anong tawag sa inyo niyan. Ayan, dami oh. Yan, yung mga itim na yan. Tabi-tabi sila. Dito lang ako banda. Pag doon, medyo malalim na dyan eh. Tsaka madilim. Yan oh. Let's go! Ah. Yeah. So yun mga mata, nagsuot ako ng gloves. Isang kamay lang. Gloves, tapos yung merong goma sa ano, ayan oh. Protection kasi may isang beses na nanguha kami ng mga ano, mga sihi. Isang klase din ng shell. Natusok ako ng mga ano dun, mga ibang klaseng shell, kaya mabuti na yung meron tayong protection. So yan, dapat laging merong protection pag mangunguha ka ng mga ibang laman dagat o kaya mga laman ilog. So yan, ganda ng pwesto dito, tahimik. Bakawan.
Ito yung mga ano ko, tropang ilog. Yung mga tropang dagat hindi pa sumusunod eh. Sila Jero.
Marami oh.
Ang kukunin ko lang yung malalaki.
Ay, ginlubog.
Yan, mamimili tayo para hindi sayang. Yan, yung mga ganyan, no? Size na ganyan. No? Yan.
Ah, sakit yung tiyan to ah.
Pwede na yan, gataan. Yan.
Bakit may gloves ka?
Doon kayo mag-dive ha, para hindi mabasa yung cellphone natin. Dali, kuha kayo. Videoan ko kayo.
Bye-bye.
Babayang wala. <laughs> Yung ano lang, ano ah, gab, bahol lang ah. Bahol.
Bakit mag-isto?
Bahol lang para may laman. Bahol is malaki. Pag isto, wala kang makain dyan. Hmm.
Ahatid sa amin yung iba.
Pag naluto ko to, bibigyan ko kayo.
Manguha na din ako ah.
Hmm.
Mabol man ko toy. Ate.
Oo, yan oh. Lagyan nyo lahat dyan para mamaya paghati-hatian natin.
Ikaw toy.
Huwag yung isto ha. Huwag yung maliliit ha.
Oh. Hindi na dyan toy. Hindi na dyan toy.
Hmm.
Hindi na dyan ay. Dungol daw. Toy! Hindi ani ay dungulaw.
<laughs> Sige, pwede dyan. Basta wag lang ano, bulabugin yung lupa.
Ay.
Dahan-dahan lang.
Hindi na dyan ay. Ulok ko dyan di ba bulok ko.
Dito pa lang, madami na oh. Ayan oh. Pwede na sungkitin ng ano yan.
Pwede na sungkitin ng bato.
Toothpick. Toothpick.
Bato na may halo na bato.
Halo na ba to? Hmm, alimango. Saan ka punta?
Alimango. To the moon.
To the moon.
Road trip. Skirkir.
Ito, may naghiwa na yata nito.
Kampem.
Oh, may laman pa oh.
Sampik.
Pwede pa yan.
Mga mata. Mamula.
Mga mata, namumula.
Asantik.
Oh, yan oh, good size na yan.
Good size.
Sarap na yan sa bawan ng ano.
May gloves ka pa?
Sa bawan tuloy na.
May gloves ka pa isa?
Gata. Andun sa bahay naiwan. Isa lang dala ko.
Dot dalawa.
Yan, tingin.
Pwede ito? Hindi rin.
Wag, yung mga bahol lang. Tingin. Mm. Oh, ha?
Hindi, di ka ko magmulot eh.
Yan.
Ba't ano, wabis naman ko.
Hmm.
Dili lubog.
Sakto, may dala tayong net. Ala, nabutas yung net. <laughs>
Ala, patay ka. Wala na, nabutas na.
Matusok sila.
Nung nagluto ka.
Yan oh. Dampot-dampot lang. Ang dami eh.
Ah, ayun.
Madami na yata ah. Ayan. Medyo nakarami na kami oh. Dito pa lang yan sa may gilid-gilid.
Wala.
Pera pa doon. Madami rin doon pero marami rin dito eh. Mas malapit. Ah.
Wah!
Isang kilo na to.
Wah! Wah!
Oh, good size.
Good size. Wah! Ay, di, ano nga ako. Hmm. Hmm.
<laughs> Akala mo naman kumakain yan.
<laughs>
So bali mga mata, ito ay catch and cook. Itong vlog na to.
Look, watch and learn my my eyes.
<laughs> Catch and learn your eyes.
Wah!
Good size. Catch and cook to. So bali yung isang vlog natin, lulutuin to pero baka bukas pa kasi papasukahin pa to.
Nang nakatatlo na ako. Wah!
I-overnight muna namin sa isang ano, isang lagayan bago lutuin para isuka niya yung mga kinain ng lupa.
Dito malagay.
So yun. Sa mga kumakain yan, shout out.
Yan.
Ayan.
Shout out sa mga kumakain din eh.
Ayan oh, dami rin oh. Hmm.
Matamis.
Dami niyan.
Ang sarap, ang tamis.
Pilipit.
At masarap.
So yun mga mata, tapos na yung vlog namin at marami-rami na yung nakuha namin.
Lumad, dito man to. Di, di, di.
Okay, bye-bye na kayo.
Bye-bye.
Pogi pose.
Bye-bye.
<laughs> Ayan, medyo marami-rami na yung nakuha namin. Baka mga one kilo na yan. Pwede na yan gataan. Yun oh. Alright! So yun mga mata, kita-kits sa pagluluto.
Mga kadagit.
At kita-kits sa next vlog. Yeah! Peace!